Welcome back mga KABOKSING! So isang napakagandang balita nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil pumutok nga po ang balita na formal nang pinag-utos ng I B F na paglabanin si former long-time I B F Super Flyweight Champion Jerwin Ancajas kontra kay former I B F Bantamweight Champion Ryosuke Nishida para sa I B F Title Eliminator Match sa hawak na I B F Super Bantamweight Champion Belt ni Naoya Inoue. Kasalukuyan nga pong may kartada ang ating kababayan na thirty-seven wins with twenty-four knockouts, apat na talo, dalawang tabla at may edad na trentaytres anyos. At kasalukuyan nga po itong nanggaling sa tatlong magkasunod na panalo. Samantalang si Nishida naman ay may kartadang ten wins with two knockouts, isang talo at may edad na twenty-nine anyos. Ang nag-iisang talo nga po ni Nishida mga kaboksing ay nakuha niya sa kanyang huling laban kontra kay Junto Nakatani sa bigating unification fight ng dalawa nitong nakalipas na buwan ng Hunyo lamang. At ayon nga po sa utos ng I B F, kailangan magkasundo ang dalawang kampo hanggang Setyembre twenty-three para hindi mauwi sa first bid ang laban ng dalawa. Napakalaking opportunity nga po nito para kay Ancajas mga kaboksing. Dahil bagamat bigo man ito sa kanyang huling world title fight matapos nitong sinubukang maging ganap na two-division world champion, nang sagupain nito ang kapatid ni Naoya Inoue na si Takuma Inoue buwan ng Pebrero nitong nakalipas na taon lamang, na kung saan natalo nga lang po ito via ninth round knockout para sa W B A Bantamweight Champion Belt. Pagkatapos nga lang po ng tatlong laban ay mapapalaban na naman ito sa isang title eliminator fight. At si Nishida naman ay susubukan ding makabalik sa winning column pagkatapos malasap ang pait ng unang pagkatalo sa kamay ni Junto Nakatani. Sa laban din na ito ay susubukan din ni Nishida na maging ganap na two-division world champion. At ang mananalo nga po sa bakbakan na ito mga kaboksing ay may tsansang mapalaban sa hawak na I B F Super Bantamweight Champion Belt ni Naoya Inoue. At kung magawa nga pong manalo ni Ancajas kontra kay Nishida mga kaboksing at maikasa ang laban nito kontra kay Naoya Inoue, ay si Ancajas nga po ang magsisilbing pang-anim na Pinoy boxer na susubukang ipatikim sa tinaguriang halimaw ng Japan ang kauna-unahang talo nito. Para sa inyo mga kaboksing, kung magawa nga pong manalo ni Ancajas kontra kay Nishida, kaya-kaya nitong dungisan ang malinis na kartada ni Naoya Inoue. O mas masaklap lang na pagkatalo ang aabutin nito at matutulad lang din sa iba nating kababayan na gumapang sa lona.
Kaboxing, ito ang laban tunay, dugo't pawis, bawat kwento'y buhay. Mga kampiyon ng kamao, dito'y sabay-sabay. Like, share at subscribe, let's fly. Kaboxing, tunay na alagad ng ring. Sa bawat uppercut, ramdam ang sting. Kasama ang bayan, sama-sama nating isigaw. Ito ang channel ng Kaboxing, yow!